Ating mga series. Grabe, veterano sa Christian! Yun, aba, galon-galon. Malaki pala ito. Wow. Nalipad yan, nalipad. Yan oh, kaya-kaya taas. Sige, angat eh. Wow! Woo! Wow! Sabi ko sa'yo, kaya eh. Oh! Oh! Yan mga tropa, at may nakita kami rito palutang-lutang na bungkog. Tingnan namin to, baka may palambat. Yan si Pacific Vlog oh, nakaharang. Bungkog lang. Ay, may ano, silalim. Bungkog lang, bungkog. Yan guys, titingnan namin yung mga ganun dahil minsan may kasama siyang lambat. Pag may kasama siyang lambat ay maraming isda yun. Yan mga tropa, at may nakita naman kami rito palutang-lutang. Ito, at kukunin ni Nonoy.
Atras! Ayos, wala tali!
Wala tali!
Atras! Ay, atras!
Atras! Eh mga tropa, ang ganda. Dilaw.
Wala!
Atras! Yan na, yan na. Kuha, kuha. Bayaw.
Sisi na ito eh.
May sisi. Lumayo pa. Yan na, yan na. Ah, may tali. Ay mga tropa, bungkog.
Ay, law na law na yan.
May sisi na ano, law na.
Yan, sisi.
Ha.
Lalo na sisi ay.
<laughs> Kaya mga tropa, nakita namin, law na ito. Napakarami ng sisi. Bungkog. Law na yan. Kung may kasama lambat.
Kaya kung may lambat kasama yan.
O, taas mo, taas mo. Taas mo, yan. Yan mga tropa, alkansya. Ay, alkansya.
Mga basura sa Pacific Ocean.
Yan, yan mga basura.
Kinakarga.
Leo, parang galing Taiwan yata yan. May bago pang sisi oh. Bagong natubo.
Eh mga tropa, nag-akyatan na yung mga pirata. Wow. Baba! Lalaglag.
Ay, yung ano?
Ano itong nakalutang na ito? Sa mga tropa, may nakita na naman kayong palutang-lutang dito.
Kunin ko! Kunin ko, kunin ko!
Ano kaya itong palutang-lutang na ito? Kulay pula. Oh. Talon mo.
Tayo pa eh.
Sige.
Tayo, may lisi pa tayo.
Hindi. Kapit ka din sa lubid. Ipipray na yan. O talon.
Ayoko.
Agoy.
Ano tayo sa LC?
Ay, chupon. Chupon.
Ay, kay Bunjing man yung natsupon.
Kay bunya. <laughs> Chupon. Eh mga tropa, parang malaking chupon yun. Nakita na. Palutang-lutang. Ayan, kumakain si Wilbert oh. Eh mga tropa, wala kayong makita ang buya na may laman. Kaya naghahanap pa kami. Ah, seryoso, malaki ito. Ayan mga tropa, tingnan natin kung gaano kalaki itong napasibad ni tropa. Shoutout nga pala sa gwapo namin makinista. Wow, ganda ng pain mo ah. Ang malakasan. Siyempre, hindi mawala dyan si Bayaw. Ayan o. Pa-chill-chill lang si Bayaw. Tulingan.
Haba ng lilo.
Ay mga tropa, tulingan daw.
Baka, ano, galon-galon.
Hop, nilapitan na.
Namumuti man yan.
Nilapitan na. Ah, tulingan nga.
Ay, bay. Grabe.
Namumuti na. Ayan na, ayan na. Yun, aba, galon-galon. Malaki pala ito.
Ang galon man yan, bay.
Galon-galon mga katropa yung napasibad nila oh. Ayos ano, laki. Oh, pakita mo tropa. Wow. Laki. Galon-galon. Baka tatluhan yan ano?
Ha?
3 kilo.
Oo.
Ayan oh. Galon-galon. Ayos.
Oh.
Ihintay sa buya mga ganyan. Lalas yung mga hila-hila nyo ngayon. Ano, tayo na, balandri.
Para!
Woo!
Kaya lang yan, kaya lang yan. Mayor ka ba?
Ay, kaya lang, kaya.
Kaya yan, kaya yan.
Tulingan lang. Tigdo pa sila.
Kaya ba yan? Tulingan lang.
Ayan guys, sinibad si Mayor.
Meron ba si Priyaw?
Ano, kaya mo magbira? Pasa mo sa akin.
Yaw! Oo, oo, sila. Kaya, meron ba si Priyaw?
Sayang yan, sayang. Tulungan niyo si Mayor.
Ha? Mga tupa, tupa, 60.
Ano kaya isda niyan? Ba, kay lambat?
Sigurado may kaliskis yan.
Ano yan, yung
Dulo-dulo.
Ha?
Malambat.
Ayun.
Yan po si Nonoy.
Hindi, alam ni Nuno yan kung nalaban.
Ang malakas sa drum trace. Yan si Nonoy. <laughs>
Ay, ito nga yata. Lambat yata yan. Lubid.
Hindi kaya lambat.
Ba't may nagkanaya pala na namin doon?
Yata.
Kaya pa nagkakabalo ko nung Dalawang
Ay, ito lang. Lubid.
Ay, lambat.
Sama.
Gaya dyan ang galis ko dito na.
Umiglas eh.
Ha?
Umiglas. Yan po si Nonoy.
May nagkanaya na.
Oo, mga birada oh. Ay, tagal yan si King Mark.
Tagal sa Saudi.
Saan? Taga saan?
Saudi.
Tagal yan sa King Mark.
King Mark.
Saudi.
Kay ate, ano yun ha? Ate Minchi.
Yun.
Kay Ate Minchi naman yun. Shoutout nga pala kay Ate Minchi. Yan. Lagi nanonood ng ating vlog.
Ano isda niyan? Mahaba naman.
Wala pare, walang mga sa ilo. Ah, tangigi, kulay green.
Yung ano, tangigi. Kulay green na tangigi.
Kulay green.
Ngayon lang ako nakakita tangigi, kulay green.
Ayop lambat man yan.
Seryoso kasi kayo, seryoso.
Kolera.
Taging batang, taging green.
Para pag-angat.
Tangiging green.
Ayan, ano sa tingin mo?
Ano? Tangigi ano?
Tangigi, tangigi na.
Tangigi.
Ay, klaro na.
Ayan, nagkulay green na yung tangigi.
Aba pa na yan. <laughs>
Hindi, ano? Walang turo.
Aba, malapit na po mga guys.
Ay, hangaba.
Malapit na po mga guys.
Sino salarin?
Yay!
Yay! Abante!
Lambat pala.
Ay, ba't tagigi to? Kulay green.
Iba rin.
Yan mga tropa ha, pababa na yung ating mga series. Ayan. Ito si Bayaw, pababa na rin.
Noon mo! Papa ka! Tuyo yan!
Uy, wala nang nakatawa.
Ay, active na mga namarang ngayon. I-video mo ako doon na, namarang.
Hindi mo yung kaya ko ba ako makita?
Ano mo nagyapin na ng kuling ko?
Paano ang lamarang? Kahit
Para mamatanggal ang ulo nito pag nalaglag pa talaga sigarilyo ko.
ha?
Naulo.
Wala mo dito yan ko.
Titigil. Ayaw ko yung titigil. Inipon na.
Pag binata ka, masyado ka.
Kaya, yaw-yaw oy. Budigiro ka, tapos di ka magbigay. Ako budigiro, ini. Lagyan ko pa kayo sa taha.
Ah, eko ka.
Grabe, veterano sa Christian!
Yan guys, at nakababa na lahat ng mga series. At pati yung dalawa doon sa kabila. At nandito na kami sa ano, sa Buya Trayo 4.
Tingnan yung mga bigil sa lamarang ngayon ha. Walang ano ito. Tingnan yung mga bigil sa lamarang ha.
Mga tropa, at nandito na kami sa Trayo 4 na Buya. At ang team katropa nagbuntog ng mga palamarang. Ayan, mga pamain nila ay pusit. Hanggang dito sa huli. Yan, si Makmak, abangan ko talaga. Yung mahuli na lamarang. Yan, si Mayor. Shout out kay Mayor. At ayan yung mga pirata na kasama namin. Nagbaba na.
Riba, riba, riba. Ay, ay. Wala akong buhangin.
Yan na, yung mga busiro natin ay tumalo na.
Hindi na talaga nakita. Hindi nakita sa lamarang.
Ayan yung ating mga pirata oh.
Sinagit.
Kasi di ko ano,
Yan mga tropa. Pangalan na yun.
Si parang lutang-lutang yan.
Parang lutang-lutang ba? Yan, sinibara na yung ano, yung gumagamit ng ano ni Parin Lino.
Si Jim.
Kim. Ayan o.
Veterano.
Veterano yan ng Grace.
Hindi nyo naanad na karaan.
Yan, zoom natin. Tingnan natin kung ano yung sumibad sa kanya.
Krudo pala.
Wala marang, tumalon na sana.
Lamara?
Lamarang, tumalon na.
Oh, si Padaning isa, oh. Ikot na po ng bata, oh.
Inandaan na yung ganso.
Ano? Magsala. Masaya sana yan, Mak ba? Taas-taas pa tayo, no?
Magano ka mag-practice ako series.
Sa atin pa muna mag-practice sa buwan.
Ayun.
Da.
Ginanso na. Hindi makita. Sana?
Ala ka.
Ako wala pa.
Kaya na, nalaglag talaga.
Naisan pa na? Wala pa.
Nalaglag sa kabila.
Lagpas ano.
Yung mga tuko.
Yan mga tropa, at unahan sila. Dahil marami na lamarang. Yan, tingnan natin kung sino sisibarin. Ito pa sa kabila oh. Ito. Yan natin kung sino maswerte ng sisibarin. Bale, sinibad na si Dudong mga isa.
Huwag kami yan!
Kinain na!
Tumina na arriba kabila.
Hello. Ayos lang ito aking... Kaya mo lang kakating. Sinipsip lang, sinipsip. Oras man yata yan. Oras na yan ay.
Ha?
Pati yan.
Sibad na.
Na, sus, kiangat pag yun.
Kuya, kaya mo lang, kuya Kating. Kaya mo lang, kaya mo lang. Area lang, area, area.
Oh, huli. Yari. Yan mga tropa. Oh. Huli ano?
Malaki.
Yan, tumalo na oh. Tirahin mo.
Birahin mo ng birahin.
Diray mo.
Birahin mo.
Diray pa na iba yan.
Na.
Diray, diray.
Yan mga tropa oh. Birahin mo.
Ay, at walang ganso.
Wala, kaya itas yan, maliit. Kaya itas. Ay, halipad yan.
Agay! Agay!
Halipad yan, halipad. Yan oh, kaya-kaya itaas. Kaya-kaya itaas yan. Ayun, binaluktok na.
Yun oh. Ayos yan.
May mga salmon, daw. May mga salmon. May mga salmon malaki.
Pwede na yan.
Pwede na yan.
Oh, sibat na nga oh.
Sibad pa rito. Ayan, sibad pa rito.
Oh, pwede, pwede oh.
Galing nga, Mordel.
Laki.
Ayan mga tropa, oh, sibad na si Rodel. Narihan pa, narihan.
Walang paon.
Kapain.
Tatay, tatay.
Ayan na, si Tropang Rodel. Ang bumanat.
Wala dyan, Tel.
Ay, kala ko si Rodel. Hindi pala.
Si Romel.
Si Romel pala. Kala ko ikaw yung nabira.
Hindi, angat diretso dire.
Diretso na, kaya yan.
Malamarak laki.
Kaya yan. Sige, angat eh. Wow! Woo! Wow! Sabi ko sa'yo, kaya eh. Oh! <laughs> Wala nang ganso-ganso yan. Oh. Shout out mo na, tropa. Ayan oh. May tama na ano sa tiyan. Ayan mga tropa, sunod ang sibat ng laman. Ah, makakawala pa. Okay. Doon sa drum, sigurado. Sigurado. Sige, pasok mo drum. Walang pa.
Yan, magaling yan.
Ay, tatay. Go! Ibigay sa series, at sila pa sa akin.
Sayang, nahuli ka. Kumusubo na lang. Madami-dami sisip at pakoy pa talaga.
Ha, sisi ba na pa, oy? Oh, nasaan? Wala naman ah.
Ito guys. Oh.
Ano naman sila mga tropa? Ang mga pirata. Nag-aabol na.